Hello, kamusta po kayo? Magandang magandang araw sa inyong lahat, mga kapatid. Good morning. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon itong pinangbabash sa gobyerno na picture kung saan eh merong nakatayo na mga tao, tapos may mga construction materials na ano, kung papansin niyo, pantay ang haba ng plywood, pantay ang haba nila, at saka nitong yero. And then may mga nakasupot sa ibabaw, siguro mga pako, ganyan. Tapos, sa bandang ilalim ng picture, o kasunod nito sa mga post ng mga rabid DDS, in their estimate, kulungan lang daw po ng aso ang mabubuo mula dito. Anak ng putya. So alam niyo ho, hinanap ko ho yun dahil hindi, sabi ko, sino ba naman ang nakaisip nito na ganito yung ibigay sa mga tao? Kasi naalala ko, yung kay Leni Robredo, naalala niyo yun, yung baha noon sa Bicol, di ba? At siya nga ay nagbigay ng construction materials. At binash ito ng mga kapwa ko Duterte supporters ng time na yon. Ako naman hindi. Pinapaliwanag ko kasi nag-research ako. That is why aware ako sa source ng mga materials na yon. Yung nipa, coco lumber, and then some plywoods. Na yung plywood, ano nga eh, na, yun ang binigay. Kumbaga pang temporary lang na may matatayo yung mga tao. Not enough. And again, those were donations, sabi ko. So, yun ang ipinamigay ni Leni Robredo. Hindi lang po niya sinabi na ito po o nang sumulat ng mga tauhan niya at ng mga taga-media na ito ay donation ng isang pamilyang Intsik sa Bicol. So, dito naman hong nangyari, no, nakaraang bagyo, sa Talisay, Batangas po nangyari yun. Yung kinukwento ko sa inyo, na pinambabash nila na pangkulungan lang ng aso ang magagawa. Alam nyo, hindi ho totoo na square po yung mga gamit. Alam nyo ang ginawa nila? Parang yung picture ni PBBM na pilit na pinangingiwi nila. Di ba? Talagang pinilihis nila yung mukha, ini-edit. Eh, kumpara naman doon sa mukha ng amo nila na kusang humingiwi. <laughs> Hindi nga natin binabash yun eh. Kasi naiintindihan natin. Di ba? Kapag ka mga may edad na, lalo't mga nasa halos 80 na ganyan, talagang mga matatanda, eh, sabi nga eh, alog na ang baba. Yan. Now, yung pinamigay po ng administrasyon, again, ang regardless kung gaano kagaganda ang bahay na nasira ng baha o ng bagyo, hindi po nangangahulugan na ito po ang ibibigay rin, ganong kapalit din, ganong value rin ang ipapalit ng gobyerno. Okay? Hindi ho. Bibigyan lamang sila ng pansamantala na may maitatayo sila pang ano lang, tawag ito, matutuluyan o kaya naman eh, kung meron silang pera, magagamit nila yon na pandagdag sa construction materials para makapagsimula.
Ganun lang yun. Okay? Hindi ho pang permanente yun at hindi po nagbibigay ang gobyerno natin ng mga kagamitan pang permanent structures. Hindi pa naman ganun kayaman ng Pilipinas. And besides, yung sa Talisay, Batangas, hindi naman po lahat sila eh nawalan ng bahay. Yung iba naman po ron, maayos pa naman. 'Di ba? Nakakayamot lang kasing tingnan. Alam niyo yung ginawa nila? Pinahaba yung tao to make it appear na yung mga rectangular pieces doon ay maging square. So kumbaga, pahabang ganito, in-squeeze nila, napapaliit. Ganyan. Kaya mapapansin nyo ron si PBBM biglang tumangkad, yung mga dati niyang, yung mga matatangkad na kagaya ni Remulla, ni Jonvic, eh, naging kapre. <laughs> So naging sobrang tangkad. Parang yung sa mga Chinese movies nung araw, di ba? Yung mga tao eh, payat na nga, pag pinanood natin, bakit nagiging square yung itsura sa TV? Pahaba. Di ba? Lalong si Bruce Lee, eh, akala ko nga noon si Bruce Lee, eh, babalo, parang si Vic Sotto, hindi pala ganun itsura ang mukha ni Bruce Lee. Medyo bilugan. Ay nako, eto talaga mga rabid DDS, di ba? Pumunta na nga yung presidente, nagpadala ng tulong, actually pumersonal din, maging sa Bicol. Talagang ano no, hindi nila alam yung tinatawag na constructive criticism, di ba? Kasi pag sinabi natin constructive criticism, ito eh ano, pumupuna ka, pero yung pagpuna mo ay makakatulong, di ba? Eh yun hindi eh. No, pang-iinis lang, yung makapanggalit lang, makapang-inis lang ng mga taong nakasuporta sa Pangulo. So, parang hindi na ho nila hangad pa na ma-brainwash yung mga tao, na lumipat, eventually lumipat yung suporta sa kanila, hindi na eh. 'Di ba? Parang ano na talaga, wala lang. Kumbaga parang may masabi lang ika nga, kahit na nonsense yung kanilang pinagsasabi, at itong mga to, yung kanilang pinagagagawa, talagang wala talagang kwenta. Di ba? Basura talaga. <laughs> Edit pa more. Edit pa more. Okay? So maraming salamat po sa inyo.